Nandito tayo sa tulay. Ngayon nagagamit ng tulay na ito. Ngayon nagagamit na yung tulay na ito. Dati hindi nagagamit kasi nga po, dati doon, yan, yan. Meron kasing butas dyan nung araw na nilulusutan ng tao. Pero sinemento na yung butas eh. Magbuhat na sinemento yung butas doon, lahat ng tao ngayon gumagamit nitong overpass na ito. Ayan. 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 Papuntang Navotas. Navotas. Ayan. Papuntang Navotas yan. Ngayon, ito naman yung papunta ng Luneta. Yan. Lahat ng butas dito, ang ginawa sinara.
Kaya mo yan!
Kaya wala nang nakakatawid na tao sa gitna ng kalsada. Kaya itong tulay na ito, yan, ginagamit ng mga tao ngayon yan. Pagpunta ka rito, Barangay one oh five. one oh five. Nandito tayo ngayon sa tulay dito sa Road ten. Road ten. Bali, pag nagpunta ka dyan, yun yung one oh five, Barangay one oh five. O sinasabi nilang Aroma. Sinara na, ngayon very busy ngayon itong kalsadang ito. Itong tulay na ito. Kasi sinara nila yung, yan, doon dati mayroong butas doon na doon ka lulusot. Kaya ngayon sinara nila. Kaya wala nang dadahanan. Ngayon, ang mangyayari dito, doon sa stoplight ka na muna tatawid ngayon. Wala na rin yung butas diyan, sinara na. Kaya doon ka na ngayon, pupunta ka na sa stoplight. <laughs> Kaya itong kalsadang ito ngayon, ah, tulay, tulay, kalsada, puro kalsada, tulay, ay nagagamit na ito. O, ayan. Dati walang tao dito. Ayan, umakyat naman sila. Dati walang ganyan. Gawa ng, yun nga, may mga lulusutan ng tao. Pero dahil sinara na nila, ayan. Ito, Barangay one oh five ito. Sa Aroma.
Ngayon doon sa kabila, hindi ko alam. Ah, Barangay one hundred. Doon sa kabila, one hundred pala, one hundred. one hundred one. Magkasunod yun eh, one hundred tsaka one hundred one. Yung barangay dyan. Ngayon dito, Barangay one oh five. Ayan o, busy. Ayan, marami nang gumagamit <laughs> ngayon dito. Ayan. Kasi nga, sarado na yung mga butas dito sa gitna ng highway. Dati marami dyan eh. Pwedeng tatawiran ng mga tao. Oh, kaya, kahit ako, isa na ako sa mga <laughs> dito na rin, sa overpass na ito. Oh. Ayan.
Mayaman ka daw talaga.
Wala akong pera, wala akong trabaho.
Okay sa trabaho ko nasa pera.
Ayan. <laughs> Sige, hanggang dito na lamang po itong video ito, ano. Para lang magkaroon kayo ng idea. Ngayon, ang medyo mahirap dito, yung senior citizen at yung may kapansanan sa paha. Kasi ito, hanggang second floor ito, mataas. Ako, meron akong kapansanan sa paa, wala akong pagpipilian kundi umakyat ako sa tulay nito. Oh. Pero may depression pa ako. Talagang gano'n eh. Oh, kita nyo. Dati wala kang makikita ganyan. Wala kang makikita kasi nagpatintero sa kalsada, sa gitna ng kalsada ang tao. Pero ngayon hindi na po ganon. Dito na ngayon. Ayan, mga kabataan na kabataan.
Ano pangalan tayo?
Manuel Bautista, eighty-eight seventeen. Ayan. So, bababa tayo. Ito ngayon, <laughs> oh, bababa natin mataas. Eh, sabi ko nga po sa inyo, ako nga disability ako eh. Kasi yung isang pa ako may problema. Pero dahil nangyari nga ganito, sinara nila yung mga butas doon sa gitna. O, wala akong magagawa. Kung gusto ko, magpunta ako sa kanto, sa may stoplight, doon ako tatawid. Ganun lang yun eh. Kaya ganun, ha? Ito yung pinanggalingan sa kabila. Ayan. <laughs> Na, dito po sa ano ito, Road ten, kung tawagin. Ngayon pupunta tayo ng Aroma, Barangay one oh five. Barangay one oh five. Kita nyo, dahan-dahan. Kasi nga, defective yung isang paa ko. Ito. May depression ito.
Nakita ito ba? Pumasok na doon?
Dahil wala rin ako pagpipilian,
Sige, akyatin mo, tingnan mo.
kaya dito rin ako dadahan.
Hoy!
Yan. So,
Bilis!
ang gagawin ko,
Oh, bobo. Samayan niyo ako.
o dito ako dadaan ngayon, ayan.
Kaya, mapipilitan din ako aakyat sa tulay. Dahil sa may mga butas dyan, sinara nila. Na yan nga mahirap eh. Paano yung mga matatanda, senior citizen? Yung mga person with disability. Kagaya ko, P W D ako. O, stroke nose pa ako. O, at least ako, sa biyaya at awa ng Panginoon Diyos, nagtsatsaga ako. Eh, paano yung talagang matatanda na? Paano naman sila? O, hirap. Hirap ang sitwasyon. Tignan natin yung sinarang butas dito. Magbuhat na sinara nila. <laughs> Wala na. Yan, dito yan. Eh, di pa pa, pa palengke, talipapa ng Aroma. Barangay one oh five. Ang dati lulusutan, dito sa tapat. Yan. Ngayon, wala ka nang dadaanan dyan. Sinimento na nila. Sinara nila yung butas. Dati dito kami tumatawid. Wala na, nilagyan pa ng bakod. Kahit tatawid ka sa bakod, hindi ka makatawid, may bakod ng kawayan. Eh, natatakpan lang ng mga truck. Ayun o, yung mga kawayan. Ayun, nakita niyo yung mga kawayan. Ayan, o. Yan yan. Dati. Eh, magbuhat na sinara nila. Kaya nagagamit na yung overpass na pinatayo ng gobyerno. So, nandito na tayo sa talipapa ngayon. Ayan, o. Ayan po yung mga buraot. Mura lang yan. O.
Dahil sa walang kwentang dahilan.
Dito tayo sa talipapa ng Barangay one oh five. Wala. Medyo dusa talaga. Ah, hirap. Gawa ng kailangan umakyat sa overpass. Pagka isa ka senior, P W D o may kapansanan, mahirap. O, traffic pa oh. Traffic pa.
Pumasok ka na para pag uwian, sasakay kami sa'yo. Eh, motor ka eh. Sa EDSA. Lapit sa EDSA.
Sandali lang, brother. Ah, traffic ngayon, oh. Nagsalubong.
Punta ka na muna daw.
Buti lumusot tayo doon. Yan lang ang problema. Kasi yung talipapa dito, yung mismong kalsada. Kaya pag pumasok yung mga sidecar, pagka nagkasalubong, may mga karga, ayun na, traffic na. Wala ka nang magagawa. Kundi magimutok ka na lang. So hanggang dito na lang, ano, kasi dito ako papasok sa eto. Dito ako papasok ngayon. Ayan, hanggang doon pa naman yan. Yung palengke. At doon tayo nang galing sa highway. Tumawid tayo sa overpass. Gawa na sinara na yung mga butas sa highway mismo ng Road ten. Kaya dito ako papasok ngayon, ano?
Sige, hanggang dito na lamang po, ano. Okay. Pasok na tayo. Yan, nakapa, nakain na ako, no. Hanggang dito na lamang po, ano. Ito kanyang kaibigan, guys, Brother Manny Bautista. Nasa Barangay one oh five tayo sa May Haroma, sa Tondo, Manila.
Hindi ako yun. Hindi nga ako yun.
Ano po? Bye-bye. Like, share, like and share, like and share. Ganun lang po. Mag-subscribe po kayo. Bye-bye.